Hello, magandang tanghali po sa ating lahat. Ngayon po ay nandito na naman po ako at ngayon po ay ituturo naman po sa natin sa inyo ang isang orasyon upang hahanap-hanapin ka ng taong ito at hinding-hindi ka niya malimot. Ano ba ang orasyon na to upang ang taong ito ay lagi kang hahanap-hanapin at hinding-hindi ka niya makalimot-kalimutan? O narito po ang ating gagawin. Gagawin po lamang natin ito ng Martes or kaya naman po ay Biyernes, kahit anong oras, basta um, bakante kayo. Basta po, uh, i-sure po ninyo na gagawin ninyo ito ay walang sino mang maaaring gumambala sa inyo at walang sino mang maaaring makakakita sa inyo. So anytime po, basta make sure na kayo lamang pong nag-iisa at walang sino man pong maaaring makaabala sa inyo. Ang ating unang kailangan po dito ay lagi nating sinasabi ay siyempre po ang ating mga buong pananalig sa ating ginagawa. I-claim natin ito na gagawin natin ito at ito ay mangyayari. At siyempre po, lagi nating sinasabi na wag na wag itong paglalaruan. Wag na wag po ninyo itong paglalaruan sapagkat kung ito ay inyong paglalaruan, sinasabi ko po sa inyo at tinitiyak ko po sa inyo na doble po ang magiging balik nito sa inyo. So narito po, upang hahanap-hanapin ka ng taong ito at hinding-hindi ka niya malimot-limot, paano ba natin ito gagawin? Sundin po ang pamamaraan na ito. Halimbawa, um, kayo ay aalis ng bahay or basta kung kayo ay aalis ng bahay, pwede itong gawin ng Martes at Biyernes, tsaka pwede, ka, pwede rin nyo itong dasalin bago kayo umalis ng inyong tahanan. Gagawin ito ng Martes at Biyernes, tapos pag umalis kayo ay pwede niyo rin po itong dasalin bago kayo umalis sa inyong tahanan. At tiyak ang taong ito ay hinding-hindi kanya mawawala sa kanyang isipan at lagi kanyang hahanap-hanapin. So narito po ang ating kailangan. Unang-una po ay magdasal tayo ng isang Ama Namin, isang luwalhati sa Ama at saka isang sumasampalataya ako hanggang sa ipako sa cross po lamang. Pag tuwing nagdadasal tayo ng um, Ama Namin sa ganito ay hanggang sa ipako sa cross po lamang. Tapos isunod mo ito ang orasyon ng tatlong beses. Pakinggang mabuti. Ngunit ilalagay po natin ito sa ating description box. Narito ang ating orasyon. Satis, Portes Maria, Virginis, Ortani ni David. Ulitin ko. Satis, Portes Maria, Virginis, Ortani ni David. Ayan po, tatlong beses po iyang bibigkasin. Ngunit ilalagay din po natin ito sa ating description box upang mas maliwanag po sa inyo.
Pagkasan, pagkatapos ay isunod mo naman ito ng isang beses po lamang. Malayo ka man sa akin, ako ay iyong maaalala maging sa pagtulog mo. Malayo ka man sa akin, ako ay iyong maaalala maging sa pagtulog mo. Pagkatapos ay banggitin mo ang kanyang pangalan ng tatlong beses. So, halimbawa si Juan Pedro. Pagkatapos mong bigkasin ng orasyon, banggitin mo ang kanyang uh, pagkatapos mong banggitin tong malayo ka man sa akin, ako ay iyong maaalala hanggang sa iyong pagtulog or maging sa iyong pagtulog. Tapos bigkasin mo ang kanyang beses. Tatlong beses ang kanyang pangalan. Bigkasin mo yun. Pagkatapos, isunod mo ito isang beses lamang. Satis Portis Maria Virginis Ortani ni David. Isang beses po lamang iyan. So muli po, anong araw pwedeng gawin? Pwedeng gawin ng Martes at Biyernes kahit anong oras. At pwede rin po ninyo itong dasalin kapag kayo ay aalis ng inyong tahanan. Paalalang muli, wag na wag itong paglalaruan kung ayaw niyong bumalik ito sa inyo. Ayun po, para sa may mga katanungan ay ipalo po lamang ninyo ako sa Pinays at Love para po sa tamang gabay. Huwag po kayong mag-alala sapagkat wala po kayong babayaran ng kahit na piso po. Ang ating pong um, pagsagot sa ating mga sa inyong mga katanungan sa Pinays at Love ay um, buong puso po yung wala kayong babayaran. Sasagutin po namin hanggang sa abot ng inyong makakaya. Ayan po lamang, maraming maraming salamat at magandang tanghali sa ating lahat.